Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang lahat ng papuri, pasasalamat ay narapat lamang sa dakilang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, muli tayo ay magbibigay ng payo, nasiha, sapagkat ang ating relihiyon, mga kapatid, ay relihiyon ng pagpapayuhan. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lalo na sa aking mga kapatid na bagong yakap sa Islam, o di kaya naman siya ay balik Islam, yumakap na siya sa Islam, subalit uh, uh, medyo bago pa yung kanyang mga kaalaman, o baka naman medyo wala siyang kaalaman pa sa relihiyong Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagyakap po sa relihiyong Islam ay hindi lang sa pamamagitan ng pangalan. Ang pagyakap sa Islam ay hindi lang po sa pamamagitan ng nagkaroon ka ng pangalan na Abdullah, pinalitan mo yung pangalan mo na Musa, o di kaya Jamil, o di kaya Abdullah. Hindi po yun ang nagpapamuslim sa isang tao. At mas lalong hindi rin nagpapamuslim sa isang tao yung kasuotan mo lang ay pang-Muslim, o di kaya naman ikaw ay nag-aako na isa kang Muslim. Mga kapatid, ang nagpapamuslim sa isang tao na kaya nga, na ikaw ay kung, na kung saan na ikaw ay yumakap sa Islam ay yung uh, pagsambit ng taos puso ng ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nang ibig sabihin, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban na si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yun po yung susi, yun po yung pinakaunang yugto upang ikaw ay maging isang Muslim. Subalit mga kapatid, kapag ikaw ay naging isang Muslim na, ay hindi po porket ikaw ay naging Muslim na, nakapagsagawa ng shahadatain, nakapagsagawa o nakapagsambit ng dala, dalawang pagsasaksi na ito, ay wala ka nang tatrabahuin. Hindi po. Bagkus dito magsisimula ang iyong trabaho bilang isang Muslim. Once na ikaw ay naging isang Muslim na kapatid, ay doon na rin yung time, oras na ikaw ay inobligang magsaliksik ng kaalaman. Sapagkat mga kapatid, ikaw ngayon ay Muslim at wala ka nang, wala kang kaalam-alam sa iyong relihiyong Islam. Kailangan mong aralin ang paano magsagawa ng pagdarasal. Kailangan mong aralin paano magbigay ng kawanggawa o takdang kawanggawa sa mga may kaya nito, at paano mo isagawa ang Hajj o paano mo isagawa ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Lahat ng mga bagay na ito ay mga obligado sa atin. Lahat ng mga bagay na ito ay tatanong sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. Kaya nga naman para malaman mo ang mga bagay na yan, yung Arkanul Islam, ang mga pundasyon, mga haligi ng relihiyong Islam, ay kinakailangan ito sa pamamagitan ng pagsasaliksik ng kaalaman. Ganon din na kailangan malaman mo ang Arkanul Iman, ang mga pundasyon o mga haligi ng pananampalataya. Ito ay nasa anim. Ang paniniwala mo kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga anghel, paniniwala sa kanyang mga, mga aklat, mga revelation, at paniniwala mo sa kanyang mga isinugo, ang mga propeta, at sa araw ng paghuhukom, at sa tadhana ito man ay mabuti o masama. Mga bagay na yan na kinakailangan ay malaman natin. Malaman natin sa pamamagitan. Malaman natin sa pamamagitan ng pagsasaliksik ng kaalaman at pagsasaliksik mula sa mga ustad o mga ulama. Huwag mong aasahan, huwag mong pagkakatiwalaan ang iyong pagsasaliksik na kaalaman sa iyong sarili na hindi ka matuto sa mga ulama sa harap mismo, sa aktual mismo. Kinakailangan po ay matutunan natin ang ating relihiyong Islam sa pamamagitan nila. Uh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang video na ito ay gusto ko lang pong ma-remind kayo mga balik Islam na saliksikin ang relihiyong Islam, sapagkat nakakalungkot mga kapatid na may mga yumayakap sa Islam subalit hindi nila itinutuloy ang pagsasaliksik ng kaalaman, at ito ay nakakalungkot mga kapatid.
Anong sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ang pagsasaliksik ng kaalaman ay inobliga sa bawat Muslim, ito man ay lalaki o mapa babae. So mga kapatid sa pananampalatayang Islam, upang maging sahih, upang maging uh, katanggap-tanggap ang ating mga ibada, ang ating mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay marapat po na ating malaman, saliksikin ang mga bagay na ito. Nang sa ganon malaman natin ang haram at ang halal ay kinakailangan ay masaliksik po natin. Kailangan po ay saliksikin natin. Mga kapatid, hindi ko na po papahabain to. Nawa ay maging, uh, maging payo sa ito, itong video na ito, kapatid. Huwag mong kalimutan yung niyakap mong Islam na nagbigay sa iyo ng liwanag nung ikaw ay nalilitong sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Mga kapatid, uh, hanggang dito lang po ang aking maibabahagi. Naway may napulot kayong aral. At kung wala naman kayong napulot na aral, ay ito ay mula sa, uh, sa aking sarili bilang isang tao na nagkakamali. At uh, kung may nakuha naman kayong mabuti, ay ito ay galing kay Allah subhanahu wa ta'ala, galing sa dakilang tagapaglikha. Sa ako po ay bumabati sa inyo ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.